Nagpapaulan pa rin sa extreme northern Luzon ang bagyong si Uwan. Sa kasalukuyan ay nasa labas pa rin ito ng P A R pero trough nito ay nakakaapekto pa rin sa ilang bahagi ng Luzon. Samantala, sa mga susunod na araw ay inaasahan ang mga pag-ulan sa Visayas at Mindanao na dulot naman ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, as of ten A M kanina ay nasa layong two hundred sixty-five kilometers west-northwest ng Itbayat, Batanes na ang bagyong si Uwan at nasa severe tropical storm pa rin ito. Kumikilos ito north-northwestward sa bilis na ten kilometers per hour. Bagamat nasa labas ng P A R ay nakakaapekto pa rin ito sa extreme northern Luzon. Habang ang trough naman nito ay nagpapaulan sa ilang bahagi ng Luzon, partikular sa Ilocos Region at Abra. Samantala, binabantayan ngayon ng PAGASA ang mga kumpol na kaulapan na bunsod ng Intertropical Convergence Zone na magdudulot ng pag-ulan sa Visayas at Mindanao sa mga susunod na araw. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ang temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ang temperatura sa twenty-three to thirty degrees Celsius at nasa ninety percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at fifty percent ang tsansa ng ulan. twenty-four to thirty-one degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at forty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-four to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at thirty percent ang tsansa ng ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to twenty-eight degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa thirty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five fifty-six ng umaga at lumubog ng five twenty-five ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.